Alias Eric, sir, magandang hapon.
Magandang hapon po, Sir Raffy.
Salamat po sa inyong tiwala, Sir Eric. Ano po yung inyong gustong idulog sa amin at panawagan po, sir?
Sir Raffy, hindi naman po ako nagpunta dito, sir, para meron po akong i-blame na tao or meron po akong may ireklamo po akong tao, sir. Ang dahilan po kung bakit po ako nagpunta dito, sir, para po i-raise yung concern ng mga kasama ko po sa unit po namin. Kasi sir, yung usual po na duty po ng PNP, sir, is nagre-range po ng 12 hours naman. Yun po, tanggap naman po namin. Saka 24/7 naman, sir, talagang ang PNP po, kahit anong oras. Handa pong tumulong, sir, sa kung ano man po yung pangangailangan, sir.
Publiko. Tama po. Tama.
Kahit po kami naka-off, kung meron pong nangyaring insidente, handa naman po kami tumulong, sir. Lagi po kami nandyan. Tanggap po namin yan bilang alagad po ng batas. Ang sa amin naman po, sir, ang nire-raise ko lang po is yung pahinga, sir.
Opo, sir.
Halos hindi na kasi nakakapagpahinga na maayos yung sa unit po namin.
Saan unit po kayo, sir?
Base police po.
Sa Camp Crame.
Yes po.
Kayo po yung sa checkpoint?
Yes po, yung nagme-maintain po ng campus, sir. Nagbabantay po sa mga gates.
Balita ko pa po, kuminsan namumura pa kayo pag dumaan colonel o general na hindi nyo na kilala ang sasakyan.
Yes, sir. Yun po, sir. Yes, sir. Yes, sir.
E paano nyo makilala? Eh, ang daming sasakyan pumapasok niya.
Yes, sir. Yes, sir. Tama po.
Ano po, sinisigawan kayo, minumura kayo?
Talagang literal na mura po, sir. Minsan, trip lang nila. Pag-tripan lang yung mga junior. Na kinakaya-kaya lang naman po kami. Although tanggap naman po namin yun, sir, kasi tumaan naman po kami sa training, sir. Kaya lang, ang inaano ko nga po dito, sir, kami po yung naka-prone dun sa gates. Kami po yung sumasalo ng mga hirap, ulan, pagod. Tapos, yung pahinga lang po na hinihiling namin, madadagdagan pa po ng overlapping na almost 3 hours.
Ilang oras kayo pinagtatrabaho, sir?
Minsan, sir, 17 hours maabot, sir, eh.
Oo, eh wala na kayong time para sa inyong pamilya.
Yes, sir. O, sir, bibiyahe ka ng 2 hours papunta, 2 hours pabalik. Magto-total of 21 hours po siya.
Wala na, eh, matutulog ka pa.
Yes, sir.
Wala na.
Wala pa pong tulog, sir.
Kakain ka pa at wala kang time sa family mo.
Yes. Wala, sir.
Madalas po ito yung 17 up to 17 hours.
Unang na-implement po yan, medyo madalas. Pero ngayon po, sir, kasi sir, meron kami tinatawag sa PNP na isumbong. Sa isumbong po, sir, nandyan po yung mga concern ng PNP, basta PNP related po, dyan po sinasabi yung mga message na nahirapan.
Okay. Okay.
Pagka po, meron po mga nagsumbong doon, sir, regarding po sa dutyhan namin na yung mga asa-asawa po namin kasi nagrereklamo ron, pero hindi po ako yon.
Nagreklamo na.
Meron pong mga ibang asawa na nagreklamo doon na sinasabi nila na bakit ganyan naman yung dutyhan nyo, halos patayan na. Actually, sir, may namatay na nga din doon sa dating mga gantong dutyhan namin.
Ano pong ginawang aksyon ng isumbong?
Usually, sir, pagka ganyan, sir, may text message na ganyan, i-relay lang ulit yan sa unit namin. Tapos dun sa unit namin, from unit namin, dun lang po ulit Ibabalik, parang binalik lang din po sa amin.
So walang nangyari.
Actually sir, parang ganun. Napagsasabihan lang din kami, bakit yung konting bagay na ganyan, pinararating nyo pa, pinusumbong nyo pa, para tayong hindi mga pulis. Parang yung ganyan lagi sir kasi.
Tama lang naman talaga kayo po'y magreklamo dahil sobra po yung oras na pagtatrabaho nyo para sa isang pulis na makapagbigay ng quality na serbisyo, they have to have an ample rest.
Sir.
Kumpleto dapat yung pahinga. Isa sa mga dahilan kung ba't ang mga pulis natin kuminsan ay nang-aabuso, puyat, pagod, kulang sa tulog, eh ang equals niyan is they cannot perform well.
Yes sir.
If they cannot perform well, kasama na dyan na mga abuso sila. Ang masakit pa rito, puyat, pagod ka na nga, at sa tingin mo, inapi ka na nga, mumurahin ka pa ng mga superior mo dahil hindi mo na memorize yung kanyang plaka. Eh ba't niya memorize yung plaka na mga pumapasok dyan ng mga opisyal sa Camp Crame? Ang dami kaya niyan. Hundreds yan. So ngayon, pagtitipan sila, mumurahin sa checkpoint. Sakit yon. Tapos pag uwi na sa bahay, sila naman ay pagagalitan ng kanilang misis. Kasi wala nang time. Ay, hindi na pwede yan. Kung makina nga, kailangan magpahinga, tao pa kaya.
Kauna-unahan po sa mandato ni Chief PNP natin sir is malasakit. Paano po tayo magkakaroon ng malasakit sir kung mismong sa mga tao natin sir ang hirap-hirap na hindi na kami maging effective dahil sa oras ng trabaho namin.
Okay.
Halos wala kang masyadong maipahinga.
Baguhan po kayong pulis.
3 years na sir.
Okay, siguro kaya ginaganon kayo kasi mga bagong pulis kayo.
Yes sir.
Pero yung mga matatagal na pulis, sa base police, hindi pinag-duty. Kayo lang mga bago.
Nagjo-duty rin sila sir. Actually sir, yung nire-raise kong concern, karamihan galing din sa kanila sir eh. Nagkataon lang sir talaga na wala po kasing may lakas ng loob sa kanila sir na marap. Lagi kong sila nakakausap.
Tutuldukan ko po ito, sir, promise. Kasi nakakausap ko po si Chief PNP. In fact, a few days ago, nandun po siya sa Senado.
Yes sir. Yes sir.
Meron po kaming concerns, mga senador, ni-raise po namin sa kanya. At mabait po yung inyong Chief PNP.
Yes sir.
Mabilis po umaksyon si Chief PNP General Azurin. Pagbalik ko po sa Senate, ipaparating ko po ito kay Chief PNP.
Yes sir. Yes sir. Mabait po sir yung aming CEO, yung hepe namin. Mabait po yung aming director sir. Kaya lang sir, yung sistema lang talaga ng dutyhan, yung kino-concern ng nakararami sa amin sir kasi ang daming nagkakasakit sa amin. Actually sir, kaya ako talaga nagpunta dito last time kasi nagkasakit yung anak ko na ako lang talaga yung nag-aasikaso na every 2 hours kailangan ko siyang nebulizer. Nagpaalam po ako sa opisina namin na hindi naman para umabsent, mapalit lang ng konti yung shift ko kasi hindi ko talaga pwedeng iwanan yung anak ko na ganun yung sitwasyon na halos naiiyak na talaga ako sa sitwasyon ng anak ko. Tapos hindi naman ako pinansin. Tapos kinabukasan, binigyan pa ako ng explanation na talagang nagpasama ng loob ko, sir. Kaya sabi ko, asan yung malasakit dito bilang isang member ng ano. Kaya yun po yung dahilan kinabukasan sa sobrang ano po ng damdamin ko, sir. Pumunta ko dito. Pero hindi naman po para masisihin yung kung sino man yung dapat sisihin. Ang gusto ko lang talaga mangyari, sir, yung concern sa amin na bilang paano kami magiging effective na police kung sa pahinga man lang hindi kami nakakapagpahinga na maayos.
Dito po maliwanag na kayo po'y inaapi. Ito pong programa namin ay talagang tumutulong sa mga taong inaapi.
Yes, sir.
Maging sino man sila, pulisman o hindi. Pag inapi, kami po ay handang tumulong.
Sa akin pong nakikita base sa inyo pong mga kwento, eh talagang inaabuso kayo rito, inaapi kayo rito. Colonel Pardo.
Sir, meron po akong gustong ipanood na video galing po kay General Cascolan, sir.
Opo, opo, sir.
Yun, kung ano po yung gusto kong sabihin, sir. Nandun po lahat
Sige, nasaan po yung video?
yung nandito po sa cellphone ko, sir.
Sige po. Yan po ay interview.
Yes, sir.
Saan po yung interview?
Former Chief PNP, Sir Cascolan, sir.
Okay. Pakikwento na lang po. Anong sabi po sa interview dyan?
Pinapakita po dito ni Sir Cascolan yung malasakit niya sa mga polis, kung gaano niya kamahal yung mga polis. Kasi pinapaliwanag niya po dito na lahat po ng mga polis, iba-iba po yung trabaho. Hindi mo pwedeng ikumpara yung trabaho ng nasa Mindanao, ikukumpara mo sa trabaho dito. Although pare-parehas tayong polis, magkakaiba naman po yung level ng trabaho natin. Kaya nga po meron tayong investigation, meron tayong health service, meron tayong mga engineers, meron tayong IT. Although pare-parehas po tayong pulis na kapag tawag ng pangangailangan ng trabaho natin, magpe-perform tayo kasi meron pong iba na kinukumpara. Kami nga noon, naranasan namin yung ganyang trabaho. Ganyan din naman. Pero hindi mo pwedeng sabihin na, nagdati, oo, ganyan yung haba ng oras ng trabaho mo, pero sa computer ka naman, nakababad ka naman sa aircon, nakaupo ka. Eh paano naman yung nasa field na
Hindi rin po, sir. I still don't agree.
Yes, sir.
Kahit na nakaupo ka sa aircon, pero kung 17 hours ka naman nagtatrabaho, yung pinag-usapan dito yung wala ka ng oras sa pamilya mo.
Yes, sir. Yes, sir. Opo, sir.
Hindi naman siguro pumasok kayo sa pagkapulis para abusuhin po yung oras ninyo.
Yes, sir. Yes, sir.
Now, to the extent na wala na kayong time sa family nyo, na it might lead to mapapabayaan yung anak nyo, yung inyong misis, hanggang sa mag-aaway kayo, magkakahiwalay kayo.
Yes, sir.
Hindi po siguro gusto ng PNP na mangyari yon.
Yes, sir.
Makakarating po to kay Chief PNP at ma-address po itong problema nyo.
Maraming salamat po, sir.
At salamat po at sa inyong tiwala. Salamat po at ipinarating nyo sa amin to.
Yes, sir. Again po, sir, wala naman akong gustong sagasaan, sir, no, kung ano mga reklamo. Ang nire-raise ko lang po dito, sir, yung concern lang po sa mga tao kasi karamihan sa amin, sir, nagkakasakit. Ako nga, sir, sa totoo lang, halos buwan-buwan, ilang beses ako nagkakasakit pero kailangan tiisin kasi nga po, yan yung trabaho namin ng sinumpaan. Ang sa amin lang, sir, yung pati ba naman yung pahinga namin na ilang oras na lang. Lalo na ilang oras lang din naman namin na kasama yung pamilya namin minsan sa isang linggo. Mawawala pa.
Kami po ay bumabatiko sa mga pulis. Pag mga pulis gumagawa ng kamalian, pero kapag yung pulis naman natin ay inapit, inabuso, gumagawa ng tama, then kakampi niyo po kami. And I will make sure, sir, na kayo po ay mabibigyan ng hustisya, na matitigil po ito.
Maraming salamat, sir.
I promise you, sir, I'll put a stop to it because I'll go directly to Chief PNP and I'll talk to him.
Maraming salamat, sir.
Sabihin ko sa kanya diretso. Kasi ba't ka pa naglagay ng isumbong, isumbong na yan kung pag tumawag pala, ang mangyari, i-refer lang, refer back doon sa unit na irereklamo. Dapat yung sa isumbong, kataas-taasan dyan sa administration o kung ano bang sakop po kayo ng Based.
HSS po. Headquarters Support Service, sir.
Oh, kataas-taasan sa support service, yun dapat na magiging pag-usap doon sa mga supervisors ninyo. Di ba? Nasabihin, hoy, bawal yan. Dapat pagpahinga natin mga pulis natin. Hindi dapat ginagawa sa inyo po ito. Sir, maling-mali po talaga. May mangyari po maganda. Okay? Thank you po.
Maraming salamat po, sir.
Thank you.